Dito, mga bay, kitang-kita mula sa liwanag ng buwan. Ayun oh, may kulay berde na nagtatago sa ilalim ng bato. Agay, piti, piti na po ang bawas sa Jollibee mga bay. Paborito ko rin ito para sa sabaw, mga bay. Kaya sa isang mahiwagang shoutout. Shoutout kay Abay Queens Collector TV. Shoutout sa mga bay. Ingat palagi. Ayun oh, may kulay berde na naman. Uy, piti, piti na po ang bawas sa Jollibee mga bay. Sabi ni Mang Kulas, bawal na itong hulihin kasi mulmul daw ito sa kanila. Pangulam lang naman sana. Di bali, isang mahiwagang shoutout na lang sa kaibigan kong gwapo. Shoutout, Abay, Libi Dindin. Shoutout sa mga bay, ingat palagi. Ala, may isang timbungan o tinatawag na goatfish, mga bay. Pakyas, dito mama, mga bay. Tumakas ka pa ha? Kuy, piti, piti na po ang bawas Jollibee ng mga bay. Kanaas na pod. Isang mahiwagang shoutout na gwapo at mahal kong pinsan, Agaw PG Muanya from Mati Oriental. Shoutout sa mga agaw, ingat palagi. Tara, hanap pa tayo, mga bay. Ayun oh, may kulay berde na naman. Uy, piti, piti na po ang bawas Jollibee ng mga bay. Isdang labahita, isa rin itong masarap sa sabaw, pamprito, pampaksiw, mga bay. Oops, teka lang, parang may naninag ako ah. Alak ka, isang kaibigan ko pala, na si Kindoy. Siya pala ang kamag-anak ni kaibigan Oscar, mga bay. Ayun oh, may kulay berde na naman. Uy, piti, piti na po ang bawas Jollibee ng mga bay. Kanaas na po. Isang isdang ipos-ipos, masarap ito sa paksiw. Ayun oh, may isang timbungan o tinatawag na goatfish, mga bay. Uy, piti, piti na po ang bawas Jollibee ng mga bay. At yun lang muna, mga bay. Maraming salamat.